Casimero, patutulugin si Sanchez para makumbinsi ang mga promoters para ilaban siya kay Inoue. Ayon sa ating kababayan na 3 Division World Champion John Riel Quadro Alas Casimero na magpapakita siya ng puwersa sa laban niya sa top-rated fighter na si Saul Sanchez sa October 13 para kumbinsihin ang mga promoter sa boxing na ilaban na siya sa sikat at kasalukuyang pound for pound king Naoya Monster Inoue. Kinumpara ni Casimero ang sarili niya kay Taguro na isang halimaw sa lakas sa serye na Ghost Fighter na isang anime na palabas. Pinayag na rin ni Casimero sa mga Japanese media man ang kagustuhan niya na makalaban si Naoya Inoue at sinabi niya na kayang-kaya niyang talunin ang Japanese Monster. Hindi daw maganda ang mga laban ni Naoya Inoue dahil mahihina daw ang nakakalaban nito. Pati itong susunod na mga kalaban ni Inoue sa December 24 na si undefeated at mandatory challenger na si Sam Goodman ay mahina din daw, sabi ni Casimero. At tatapusin lang itong si Sam Goodman ni Naoya Inoue sa loob lang ng 5 round. Sabi pa ni Casimero na mas malakas at mas mabilis siya kay Sam Goodman, kaya siya dapat ang kalabanin ni Naoya Inoue. Inamin naman ni Casimero na kaya pag tumagal ang laban nila ni Inoue at umabot sa mga huling round ay delikado siya. Siguro ang sinasabi niya ay tungkol sa stamina niya. Kaya tatapusin daw niya si Inoue ng maaga pa lang kung sakaling maglaban sila.
Bagsak!